Alam mo, sobrang masakit siya kasi ngayon pa lang kami nag-give back dun sa sakripisyo niya na ginawa niya sa amin.
Hindi pa rin makapaniwala ang 44 anyos na si Vanessa sa pagpanaw ng kanyang ama na si Tatay Danilo. Ito'y matapos mabangga ang kanyang ama ng isang pick-up na nang-agaw ng linya. Araw-araw iniisip nila na sana isa lamang itong panaginip. Palakaibigan at higit sa lahat, maingat na driver raw ang kanilang ama. Katunayan, ang kanyang ama ang magmamaneho sana para sa kanilang bakasyon ngayong Semana Santa, pero hindi na raw ito matutupad.
Di ba pag long drive yan, kasama mo siya, nagkukwentuhan kayong dalawa. And then random na mga kwento ng buhay, ng mga kung ano-ano lang. Sabi ko, ito yung mga moment, kung sana alam ko lang na mamamatay na siya. Sana ni-record ko yung bawat kwentuhan na yun kasi yun yung mga favorite kong mga time. Kasi ako yung passenger niya, siya yung driver ko, nagkukwentuhan kaming dalawa about life and hindi na niya ako maihahatid.
Maliban sa napagkaitan sila ng oras na makasama pa ang kanilang ama, napagkaitan din daw sila na makabawi sa ginawang sakripisyo ng kanilang ama, mapagtapos lamang sila ng pag-aaral at mabigyan ng magandang buhay.
Sa estado ng life namin ngayon magkakapatid na okay na kami, gusto sana namin ipa-feel sa kanya na alam mo yon, yung 40 years of sacrifices na nasa kalsada siya. Sinasabi nga namin, "Pa, tama na, wag na kayong mag-drive ng taxi, matanda na kayo, matanda na kayo." And then I think from the time of impact na nabangga siya, from the time na pumunta kami sa hospital na sinabi na ni-revive na siya, 10 rounds.
Malaki naman ang kanilang pasasalamat sa lahat ng mga nakiramay sa kanilang pagluluksa.
Alam ko hindi kami mag-move forward. Kasi after this, ang masakit, sabi ko nga, kung heart attack, okay, intabon mi, mayatan, okay na. Pero after this, may kaso pa kami haharapin. Yun yung masakit. Yun yung masakit. Tapos paulit-ulit kami i-remind. I-remind nung situation na nangyari. Ayoko na ngang panoorin yung video niya kasi talagang every panood talagang paulit-ulit na nire-remind yung moment na yun.
Agad namang nahuli ang 22 anyos na driver ng pick-up pero pansamantala itong nakalaya matapos magbayad ng piyansa.
Iraraffle pa kasi yung kaso. And then, yun, aantayin na lang kung kailan yung hearing nila.
Bagamat nagluluksa pa, umaasa sila na makakamit din nila ang hustisya para sa kanilang padre di pamilya. Vanessa Bugtong, RNG News.